P B B M pinangunahan ang paggunita sa Araw ng mga Bayani sa buong bansa. Maabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Abante Radyo Live Report.
Eli, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang paggunita sa Araw ng mga Bayani ngayong Lunes sa pamamagitan ng pag-alay ng bulaklak sa Tomb of the Unknown Soldier sa Libingan ng mga Bayani sa Taguig City. Tampok sa paggunita ngayong araw ng National Heroes Day ang katapangan ng mga bayaning Pilipino na nakipaglaban para sa kalayaan at dignidad ng mga Pilipino. Maagang dumalo sa aktibidad ang presidente kasama ang mga miyembro ng gabinete at mga lokal na opisyal ng Taguig City na nagbigay pugay sa mga kilalang bayani at mga ordinaryong mamamayan na nagbuwis ng buhay para sa sambayanan. Kasama sa nanguna sa aktibidad ang National Historical Commission of the Philippines sa pakikipagtulungan sa Department of National Defense at lokal na pamahalaan ng Taguig City. Sa ilalim ng Republic Act Number nine four nine two, itinakda ang huling Lunes ng Agosto bilang National Heroes Day upang gunitain ng sambayanan ang mga sakripisyo at naiambag ng lahat ng bayaning Pilipino at katapangan na ipinamalas ng mga ito para sa mamamayang Pilipino. Ito si Aileen Taliping, Abante.
Abante Radyo Balita sa tanghali.